Ang distansya ay nagbago ng lahat, maliban sa talagang mahalaga. Sinubukan mong magpatuloy, nagkunwari kang nakakalimot, ngunit ang lahat ng alaala ay nagpilit na manatili. Nagpatuloy ang mga araw, ngunit ang pagkakakulang ay hindi kailanman napuno. Ilang beses na ang pagnanais na magpadala ng mensahe ay halos nanalo. Ilang gabi ang pag-isip ay bumalik sa mga parehong sandali, sa parehong damdaming hindi kailanman nawala. Ngayon, ang tadhana ay muling nagbubukas ng landas na ito. Wala nang dahilan, wala nang pagtakas. Ang palaging nakatakdang mangyari ay nasa harap ng mga mata. At ngayon, hahayaan mo bang makawala ang taong ito muli? Yine oras lay umina, ngunit van e taong ay hindi kailanman naging daya zeyong. Ang distansya ay nagbago ng lahat, maliban sa talagang mahalaga. Sinubukan mong magpatuloy, nagkunwari kang nakakalimot, ngunit ang lahat ng alaala ay nagpilit na manatili. Nagpatuloy ang mga araw, ngunit ang pagkakakulang ay hindi kailanman napuno. Ilang beses na ang pagnanais na magpadala ng mensahe ay halos nanalo. Ilang gabi ang pag-isip ay bumalik sa mga parehong sandali, sa parehong damdaming hindi kailanman nawala. Ngayon, ang tadhana ay muling nagbubukas ng landas na ito. Wala nang dahilan, wala nang pagtakas. Ang palaging nakatakdang mangyari ay nasa harap ng mga mata. At ngayon, hahayaan mo bang makawala ang taong ito muli? Walang distansya na makahihiwalay eag kung Ben Dennis palaging totoo. Ang taong ito ay hindi kailanman umalis ng lubos sa iyong buhay, ni sa iyong puso. Maaaring sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo sa kabaligtaran, maaaring punan mo ang mga araw ng mga abala, mga obligasyon, at kahit na ibang kwento. Ngunit, sa kaibuturan, alam mo, walang sinuman ang nakapag-occupy sa espasyong iyon. Ang mga walang laman na gabi, ang mga nakabibinging katahimikan, ang mga pag-isip na patuloy na bumabalik. Lahat ng ito ay patunay na mayroong isang bagay na hindi kailanman nalutas. Sapagkat hindi ito dapat natapos. Sapagkat hindi pa ito natapos. At ngayon ay muling lumilitaw ang taong ito. Maaaring walang abiso, maaaring tulad ng isang bulong ng tadhana na patuloy na nagdadala pabalik sa kung ano ang naantala. Ngunit ang mahalaga ay hindi kung paano ito nangyayari. Ang mahalaga ay kung ano ang iyong gagawin ngayon. Magpapaikot-ikot ka na lang ba na parang walang nagbago? Iwawaksi ang lahat ng nararamdaman mo. Hahayaan mong lumipas ang pagkakataon na, sa wakas, gawin ang iba. Walang nasayang na oras kapag ang mga naiwan ay kabilang pa rin sa kasalukuyan. Alam L N A hindi tapos gane kwento iti. Ilang beses mo nang inisip ang muling pagkikita. Sinubukan mong hulaan kung paano ito magiging, paano ka magiging reaksyon, ano ang sasabihin. Pero ngayon na nangyayari na ito, napagtanto mong walang nakapaghanda sa iyo para dito. Dahil ang tunay na pakiramdam ay hindi sumusunod sa script. Ang puso ay hindi sumusunod sa mga alituntunin.
Ang titig ay unti-unting nagsasalita bago pa man maipahayag ang anumang salita. Ang katawan ay tumutugon bago pa makapagproseso ang isipan. Ang oras ay naglalaho sa sandaling ang taong ito ay muling nasa harap mo. At ngayon, magtatago ka sa likod ng takot. Pahihirapan mo ang sarili mo sa pamamagitan ng kayabangan. O aaminin mong namimiss mo siya, na dati pa man ay namimiss mo, na hindi mo kailanman tinigil ang pagnanais na ito. Gumawa na ang tadhana ng bahagi niya. Ngayon, ikaw na ang magpapasya. Hindi ito tungkol lay pagbalik e nakaraan. Tungkol ay sa muling pagbuo ng dati rin namang naging kasanayan. Walang kabuluhan na sabihin mong sinubukan mo ng kalimutan, na ginawa mo na ang lahat upang magpatuloy. Kung totoo yon, hindi ka naiisipin ang taong ito ngayon. Kung totoo yon, hindi gaanong nakakabagabag ang pagkikita na ito. Dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang nangyari. Ito ay tungkol sa kung ano pa ang maaaring mangyari. At ang taong ito ay nararamdaman din kahit hindi siya magsalita, kahit hindi siya magpakita, kahit anong gawin niya upang itago sa likod ng mga walang kahulugang salita o pekeng indifference. Nakakaranas siya. At palaging nakaranas. Ang naranasan niyo ay hindi basta-basta, hindi pangkaraniwan. Ito ay puno ng damdamin, masining, totoong-totoo. At kapag ang isang bagay ay totoo, hindi ito nawawala. Mananatili ito. Naghihintay ito. At ngayon, narito na naman. Magmamadali ka na namang baliwalain ito. Hahayaan mo na namang lumampas ito. A N takot L. Na masaktan? Na muling maramdaman ang sakit na isang beses nang nangyari. Na aminin na nais mo pa rin ang taong ito. Ang magpanggap na walang nararamdaman ay hindi nagbabago ng katotohanan. Ang magpanggap na nakapag-move on ka na ay hindi nangangahulugang talagang nakapag-move on ka na. Ang magpanggap na okay ka ay hindi nagpapawala ng kahungkagan. Ngunit ngayon, wala nang oras para sa pagpapanggap. Nandyan na ang lahat, malinaw na malinaw. Ang puso ay tumataas, ang tiyan ay nanlalamig, may buhol sa lalamunan. Ang kagustuhang bitawan ang lahat at sabihin, hindi ko kailanman gustong mawala ka. Kaya, bakit hindi sabihin? Bakit patuloy na labanan ang kung ano ang napaka-obvious na? Ang buhay ay nagbibigay ng kaunting pangalawang pagkakataon. Kaunting oportunidad upang ituwid ang mga nalimutan. At ngayon, sa harap mo, narito ang patunay na hindi lahat ay nawawala. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Pinagsama din ng tahanan kayo muli. Nasa iyo na lang ngayon. Lumipas ang panahon, ngunit hindi nito nabura. Dumapo ang distansya, ngunit hindi nito winasak. May mga ibang tao na dumating, ngunit hindi nila napalitan. Kaya, ano pa ang kinakailangan para maunawaan na hindi pa tapos ang kwentong ito? Ang kayabangan ay maaaring pumigil sa mga salita, ngunit hindi sa mga damdamin. Ang takot ay maaaring magpabagal sa mga desisyon, ngunit hindi maaaring burahin ang mga katotohanan.
At ang katotohanan ay palaging iyo ang taong ito. Kaya, magkakaroon ka ba ng lakas ng loob na aminin? O hahayaan mo na ang buhay ang humiwalay sa inyo muli? Umiiral bande oras. Mapapalampas n e dane pagkaton ni eighty. Sa pagkakataong ito, wala nang dahilan. Walang tamang oras, walang ideal na sitwasyon. Nandyan lang ang ngayon. At ang ngayon ay humihingi ng desisyon. Nandyan ang taong ito, naghihintay. Marahil walang sinasabi, marahil hindi gaanong ipinapakita, ngunit nandyan. Dahil nararamdaman din niya, dahil naisip din niya, dahil nais din niya ang muling pagkikita gaya mo. Kaya, ano pa ang kulang? Kayabangan. Takot. Pagdududa. Masyado nang nagpagal ito. Masyado nang nagpalampas ng oras. At ang oras, hindi tulad ng iniisip ng marami, ay hindi nag-aayos ng kahit ano. Itinutulak lang nito ang lahat sa unahan, iniwan ang lahat doon, nakatago, naghihintay ng tamang pagkakataon upang lumitaw muli. At ang pagkakataong iyon ay ngayon. Ganoon na liiiye kahaba magpapakaligta. Madaling sabihin na wala kang nararamdaman. Mahirap panindigan ang kasinungalingang iyon kapag ang puso ay sumisigaw ng kabaligtaran. Ang paraan ng pagtitig na tila walang hangad na makakita ng iba. Ang pagbabago ng paghinga kapag ang taong iyon ay malapit. Ang pangangatog ng balat, ang pagkabahala, ang pangangailangan na naroroon kahit na walang sinasabi. Hindi ito tsamba. Hindi ito imahinasyon. Ito ay kung ano ang nanatiling nakatago sa loob ng mahabang panahon na naghihintay sa araw na sa wakas ay magkakaroon kayo ng lakas ng loob na aminin. At ngayon? Magpapanggap ka pa rin? Magpapatuloy ka sa isang pekeng kwento na nalampasan mo na ito? O tatanggapin mo na ang ilang mga kwento ay hindi nagtatapos dahil hindi ito talaga ginawa upang matapos? Eloy pagpili ade. Subalit hindi maghintay dan e oras. Ang tamang mga salita ay hindi kailangang sanayin. Ang aksyong dapat gawin ay hindi nangangailangan ng perpektong plano. Ang kailangang mangyari, mangyayari. Ganun lang kasimple. Ngunit nakasalalay iyon sa'yo. Dahil hindi lahat ng kwento ay nagkakaroon ng ikatlong pagkakataon. Hindi lahat ng pag-ibig ay nakakaligtas sa isa pang pamamaalam. Hindi lahat ng nawalang pagkakataon ay nakakahanap ng paraan upang bumalik. At sa pagkakataong ito, kung mawawalan, maaaring ito ay sa habang buhay. Gusto mo bang dalhin ang pagsisisi na iyon? Gusto mo bang balang araw tumingin pabalik at magtanong, ano kung? O ikaw ba, sa wakas, ay gagawa ng kailangan gawin? Nasa harap mo ang pagpili. At ang oras ay tumatakbo na. Bumukas dan pintuan ng tahasan. Dadaan ye iye doon? Nandoon ang lahat, malinaw na tulad ng hindi pa kailanman. Kung sino kayo noon, kung sino pa kayo ngayon, kung ano ang palagi ninyong magiging. Nagpasya na ang puso. Tumugon na ang katawan. Naipakita na ng mga mata.
Ngayon, kailangan na lang ang lakas ng loob na gawin ang hakbang. Upang sabihin ang kailangang sabihin. Upang alisin ang anumang pagdududa, anumang distansya, anumang takot. Dahil isang beses na naputol ang kwentong ito. Gusto mo bang manganganib na mawala ito ulit? Kaya, mananatili ka ba o sa wakas ay lalaban ka para sa kung ano ang palaging iyo? Mag-iwan ay liiye ng nakatayo habang biyanhi taong igiday magsisimulang umalis mula din naman. Inilagay kayo ng tadhana sa harap ng isa't isa, ngunit hindi ito kayang gawin lahat mag-isa. Hindi nito kayang makipag-usap para sa iyo, hindi nito kayang kumilos sa iyong lugar, hindi nito kayang hawakan ang taong ito at pigilan itong umalis muli. Ang pagpili ay nasa iyo. Palaging ganon. Manahimik, magpanggap na walang nangyari, kumilos na parang ang muling pagkikita ay isang pagkakataon lamang. Lahat ito ay pagpili. Pero ang mga pagpiling ito ay humahantong sa parehong lugar ng dati, sa pagsisisi, sa pagdududa, sa nakabibinging pangungulila sa taong dapat sana'y nasa iyong tabi, ngunit wala. At bakit? Dahil sa takot. Dahil sa kayabangan. Hindi humihinto ang oras. At hindi rin humihinto ang taong ito. Kung hindi ka kikilos, sa lalapit na panahon, huli na ang lahat. At paano? Hayaan mo na lang itong mangyari. L N katotohanan N hindi N maikukubli. Sa pagkakataong ito, walang silbi ang pagtakas. Naganap ang muling pagkikita, nahulog ang mga tingin, tumugon ang puso. Ngayon, o harapin mo ito ng buo o magpapalipas ka ng natitirang bahagi ng iyong buhay na nagtatanong kung ano ang maaaring nangyari kung nagkaroon ka ng lakas ng loob. Walang ibang pagkakataon. Walang ikatlong pagkikita na nag-aantay. Ang mga bagay na dapat sabihin ay kailangan ng sabihin ngayon. Kaya, magsalita. Kumilos. Patunayan. Ipakita na ang taong ito ay hindi kailanman nawala sa iyo. Alam el kung when denhe dapat gawin. E ni tanong e, ililakas ay i ng loob. Ang pagkakataong ito ay hindi nangyari sa isang sagabal. Wala sa inyo ang umaasang mangyayari ito, wala sa inyo ang nagplano, ngunit sa kabila nito, pinilit ng tadhana ang pagsasama. At bakit ito gagawin kung hindi para ayusin ang mga pinagpira-piraso? Kung hindi para bigyan kayo ng huling pagkakataon na gumawa ng tama. Ngunit ang pagkakataong ito ay hindi magtatagal magpakailanman. Sa madaling panahon, maaaring magpasya ang taong ito na pumili ng ibang landas nang hindi lumingon pabalik. At kapag nangyari iyon, walang silbi ang panghihinayang. Walang silbi ang pagsasabi na nais mo, naisip mo, na naramdaman mo. Walang silbi ang malunod sa pagsisisi kapag ang pagpili ay nasa iyong harapan at pinili mong hindi kumilos. Dahil ngayon, hindi na ito tungkol sa kung anong nararamdaman mo. Tungkol ito sa mga aksyon mo. At ano ngayon? Mawawalan ka ba ng taong ito magpakailanman o sa wakas ay lalaban ka para sa taong palaging iyo? Iyan ni tadhana di ay nagbibigay en ng babala. Ikiba na huling pagkakataon en.
Nagmamadali ang oras. Bawat segundong nasayang ay isang hakbang palayo. Nandyan ang taong iyon, nag-aantay. Kahit na hindi niya sabihin, kahit na magpanggap siyang nakapag-move on na, mayroong isang bagay sa kanyang mga mata, sa kanyang paraan ng pag-iwas ng tingin, sa kanyang napigilang paghinga. Isang pagdududa na sumisigaw, isang tanong na hindi nasasabi, pipigilan mo ba akong umalis sa pagkakataong ito? Dahil sa huling pagkakataon, wala kang ginawang anuman. Pinaalis mo siya. Pinanood mong lumayo ang taong iyon, at kahit na nasaktan, nakatayo ka lamang. Ngunit ngayon, ibinalik ng tadhana ang lahat sa iyong kapakinabangan. Ulitin mo ba ang parehong pagkakamali? Alam mo kung ano ang gagawin. Palaging alam. Ngunit hindi sapat ang kaalaman. Panahon na upang kumilos. Wala ay ng oras para ray pagdududa. Walang kabuluhan ang magtanong kung ano ang nararamdaman ng taong iyon. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo sa nararamdaman mo. Kung may natitirang alinmang pagdududa, tumingin ka sa kanyang mga mata. Kung mayroon mang pag-aalinlangan, anumang senyales na ang taong iyon ay may nararamdaman din, umaasa din, nais din, ano pa ang hinihintay mo upang magkusa? Akala mo ba na maaaring matapos ang kwentong ito dito? Na maaari mong tahakin ang buhay at kalimutan na nag-exist ang taong iyon? Alam mong hindi mo magagawa. Alam mong sobra nang nakialam ang tadhana upang magpanggap kang hindi mo nakita. Alam mong kung wala kang gagawin ngayon, dadalhin mo ang bigat na ito sa buong buhay mo. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Yan taong iyon iyan ay hindi maghintay habang buhay. Maaari mong isipin na mayroon kang oras. Maaari mong isipin na kung hindi ngayon, maaring bukas. Ngunit paano kung hindi na? At kung ito na ang huling pagkakataon na magkikita kayo? At kung ang taong iyon ay magpasya na sobra na ang paghihintay, na sobra na ang sakit na dinaranas, na pagod na sa pagdududa. Dahil, ang taong iyon ay mayroon ding hangganan. At maaring malapit na siya dito. At kapag lumagpas na siya sa linyang iyon, wala nang halaga ang paghabol. Dahil ang oras na sinayang mo ngayon ay magiging oras na hindi mo na maibabalik mamaya. Kaya, pumili. Ngayon. Bago ang pagpili na ito ay mawala sa iyong mga kamay. Iyan ni tadhana daw ay hindi naghihintay. Hindi Eddie Ryan dapat maghintay. Ang puso mo ay kumakabog, ang paghinga mo ay naipit, may buhol sa lalamunan, lahat sa iyo ay nagtutulak pasulong. Lahat ay nagsasabi na dapat kang umalis, magsalita, gumawa ng isang bagay. Hindi maaring mas malakas ang takot. Hindi maaring mas mataas ang orgulyo. Dahil ang taong ito ay nariyan, naghihintay. Ngunit hindi sa mahabang panahon. Kaya, sabihin mo na. Hawakan mo ang kamay. Umawit. Huwag siyang paalisin. Huwag hayaang lumabas ang taong ito sa iyong buhay muli. Alam mo kung ano ang dapat gawin.
Ang tanging tanong na naiwan ay, magkakaroon ka ba ng lakas ng loob? Kung wala kang gagawin ngayon, Benny kwentong iiday matatapos ngayon. Ang taong ito ay nariyan, nasa bingit ng muling pag-alis. Sa bawat segundo na lumilipas, lumalaki ang distansya. At alam mo kung ano ang mangyayari pagkatapos, ang pagsisisi ay umaalipin, ang bigat ng maling desisyon ay humihigpit sa dibdib, at ang buhay ay nagpapatuloy ngunit walang kulay, walang kabuluhan, walang taong ito. Walang silbi ang magpaloko sa sarili. Sa pagkakataong ito, walang dahilan. Walang tadhana na maaring sisihin, walang hadlang na maaring ipaliwanag. Ikaw lamang at ang iyong desisyon. Kumilos ka ngayon o mawawala na ito magpakailanman. At sa pagkakataong ito, walang balikan. Kung magsasalita ili o tatanaw lang habang umiwas yan ay taong i. Nais ng katawan na kumilos. Nais ng puso na umangking. Ngunit wala pang nasasabing salita ang iyong bibig. Ang taong ito ay lumihis ng tingin, umuurong na. Ano ang hinihintay mo? Isang salita? Isang senyales? Anumang bagay na humahadlang sa pagting ito? Nararamdaman mo. Alam mo. Ngunit kung wala kang sasabihin ngayon, bukas, hindi na ito magiging makabuluhan. Dahil maaaring huli na ang bukas. Walang namumuhay ine hahantong ese palagay. Ang taong ito ay naghihintay sa iyo ng sapat na panahon. Masakit na siyang naghintay para makaintindi. Pinigil niya ang nararamdaman ng mas matagal. Ngayon, kung wala kang gagawin, siya'y aalis. At hindi na siya babalik. Sa pagkakataong ito, walang mensaheng hindi na ipadala. Walang naiisip na manatiling nakabukas sa kung ano ang maaring nangyari. Walang muling pagkikita na hindi inaasahan sa hinaharap. Sa pagkakataong ito, kung ang taong ito ay aalis, ito ay magpakailanman. At ano? Hahayaan mo ba itong mangyari? O sa wakas, kikilos ka na? Ibinigay ng tadhana bendi oportunidad. Ikaw lang Wenzi maaring magpasya ng wakas. Nasa iyong harapan. Ang desisyon ay iyo. Ang katawan ay nanginginig, ang bibig ay tuyo, ang takot ay nagpapaparalisa. Pero kung hindi ka lalaban ngayon, magpapasa ka ng natitirang bahagi ng iyong buhay na nagtatanong kung ano ang mangyayari kung isa na sanang hakbang ang iyong ginawa. Kung nahawakan mo ang braso ng taong ito bago siya umalis. Kung sinabi mo ang palaging nais mong sabihin. Kung pinayagan mong makipag-usap ang iyong puso bago ito maging huli na. Ngayon ang sandali. Wala nang oras para mag-isip. Kumilos ka o panoorin mo ang taong ito na mawala magpakailanman. At ngayon? Ano ang pipiliin mo? Wala nang oras. A K N A ni iyong huling pagkakataon. Ang taong ito ay ibinigay na ang huling sulyap, umalis na siya ng unang hakbang palayo. Ang katahimikan ay umuungal ng mas malakas kaysa sa anumang salitang hindi nasabi.
O gagawa ka ng hakbang ngayon, o hindi mo na makakamit ang pagkakataong ito muli. Ang puso ay tumitibok ng mabilis, ang isipan ay nagtatangkang makahanap ng dahilan, isang palusot para hindi kumilos. Pero ano ang dahilan? Kayabangan? Takot? Naging sanhi na ito ng iyong pagkatalo dati. Hahayaan mo bang mangyari na muli? Ang taong ito ay hindi maghihintay. Kung hindi ka kikilos, kung hindi ka magsasalita, kung hindi mo siya mahahawakan, mapapanood mo siyang mawala sa iyong buhay ng magpakailanman. At wala nang pagbabalik sa nakaraan pagkatapos nito. Ngayon, lahat o wala. Kaya tumakbo ka. Magsalita ka. Hawakan mo siya. Huwag mo siyang hayaang mawala. At kung ang kwentong ito ay nangyari na sa iyo o kung nag-aantay ka pa ng iyong pangalawang pagkakataon, isulat sa mga komento, "Hindi ko na papayagang mawala ang taong ito muli." Kunin na ang pagkakataon at mag-subscribe sa channel, i-like ito at i-activate ang notifications para hindi mo mapalampas ang mga ganitong nilalaman. Mabilis ang paglipas ng oras at ang buhay ay hindi nag-aantay.